So yun, morning morning mga kauban, no? Wala po tayo mai-upload, pasensya na po. Ito muna po panoorin nyo yung pag-ani ko po ng guyabano di sa may gilid ng bahay namin mga kauban. Napakaraming bunga, hitik na hitik po. Ayan, namitas po ako rito ng guyabano, tsaka pinatinda ko po sa kapatid ko mga kauban. Ayan, pakikita ko po sa inyo yung mga inani ko pong guyabano mga kauban. Halika, samahan nyo ako.
Yun mga kauban, ito, dalawa, bumagsak. Nung makita ko, ano na, sayang oh. Hinog na.
So yon yung mga guyabanong nakikita nyo po sa mga puno. Yan po yung mga maiiwan dahil po yan mga matitigas pa, mga hilaw pa mga kauban. Marami pa po yan siguro, mga baka hindi lang 15 pieces pa yan, 20 pieces. Yan. Maliit na puno lang po siya mga kauban pero hitik sa bunga mga kauban. Tsaka napakaganda po ng laman. Wala po siyang hayop mga kauban.
Ito mga kauban, napitas natin. Ayan, laki. Bali, nakasampu tayo. Ayan, hindi ko na ako nabidyohan yung iba. Paano ko kinuha yan. Bukas po, maitinda po sa market, palengke, para maging pera. Ayun, salamat po. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Ayan po si Lilith, oh. Nangunguha po ng ano, balingbing.
Maraming salamat po sa panonood, lalong-lalo na sa mga subscriber ko at sa mga bagong palang papasok at nakakita ng video ko. Baka pwede naman po makahingi na isang subscribe dyan mga kauban. Salamat!